Hi guys, super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Dito tayo ngayon guys ha, sa may Kalentong. Kung mamimili kayo, daanan nyo itong paresan ni Kuya Botchok. Mura na, masarap pa guys. Kahit hindi dinudumog, hindi dinadayo, pero masarap guys. Kaya try nyo to ha. Papakita nyo. Tara na, let's go! Located nga sila dito sa haba ng Kalentong. Dito lang sa mismong katabi ng R C B C tsaka Villarica guys. Pinagkikita lang siya. Ito ang paresan ni Kuya Botchok. Ayan. Tara guys, order tayo. Let's go! Pangalawang branch niya nga to guys. Yung unang pinuntahan natin, yung bandang R T U. Ngayon, meron siya dito sa Kalentong. Order tayo guys. Post na lang guys sa mga ilang minutes. Let's go! So ayan guys, no, dito tayo kay paresan ni Kuya Botchok guys. Ayan. Meron na rin siya ditong combo rice. Bukod sa pares. Ayan. Kaya kung mamimili kayo dito sa Kalentong, daanan nyo na si Botchok katabi ng R C B C. Kain tayo guys, let's go! Ayan guys. Meron na rin siyang combo rice. So guys, may kanin, tsaka may hotdog. Oh. Try natin. Let's go.
Yummy!
Perfect combination sa pares. Grabe. Sarap pa rin talaga ng pares ni Kuya Botchok. Try natin dito kung parehas din. Go. Mm. Ganun na ganun pa rin. Kaya kung nasa R T U ka, sa Kalentong, mamiss mo yung pares ni Kuya Botchok. Dalawang lugar na sa Mandaluyong meron siya. So tayo guys.
Kaya guys, kung nagawi kayo dito sa Kalentong ha, bago kayo mamili o pagkatapos nyo mamili, kaya puntahan nyo to si Kuya Botchok Paresan guys ha. Ano pa hintay nyo? Tara na, let's go!